Good morning guys! Good morning mga kamangyan, good morning mga ubas. Nagtanim nga pala ako dito ng ubas, yung cuttings. Tapos bakit hindi siya gumanda? Ito ay mga ano na, mga 3 months na siguro ito sa pagtatanim ko. Tingnan nyo naman, sumibol siya pero pangit. Siguro na sa lupa, pangit yung lupa. Ito ay dinirect ko siya sa lupa. Kaya titingnan natin kung anong dahilan bakit hindi siya gumanda. Actually dalawa siya oh. Ito yung isa, tumubo naman siya pero unti-unti ring namatay. Titingnan natin kung anong dahilan. Bunutin na lang natin. Yan. Umugat naman siya pero pangit. Hindi gumanda siguro yung kanyang ugat. Para pating ano, may kumakain. Pero yung isa oh, may ugat pa uli siyang ano. Dire-diretso naman siya ang buhay niya oh. May ugat pa siyang lumalabas bago. Pero parang papatay na rin siya. Ang ganda pa naman ng cuttings. Siguro ito ang sanhi guys oh. Nung nagbungkal kasi ako ng lupa dito, may napansin ako dito sa mga ilalim ng lupa niya. Ito kasing lupa, itong part na ito ay ano kasi dati yung makugon, yung maraming damo siya, nilinisan ko lang. Tapos pag ako'y nag-aano ng lupa, naghuhukay, meron siyang ganito, madami siguro yung kumakain ng kanyang ugat. Kaya namamatay yung ating mga tanim na ubas. Ayan. Meron siyang ganito. Ano bang tawag sa inyo nito? Ang tawag sa amin kasi nito, kuok. Yan, marami nito dito sa lupa. Yan. Ito kasi yung matakaw na talaga ng ano eh, ng ugat, lalo na yung ugat. Pag meron ito sa lupa nyo, sigurado kakainin yung inyong tanim. Yan. Kuok ang tawag dito sa amin.
Yung iba kinakain ito. Ewan ko lang, pero dito sa amin hindi kinakain. Ayan. Itong ganitong ano, pag merong ganito dito sa lupa nyo, sigurado hindi mabubuhay ang tanim nyo, hindi gaganda. Kasi ito yung isang sanhi na kumakain ng ugat. Matakaw ito sa ugat eh. Papatayin nyo yung ano, yung inyong tanim. Kaya pala yung mga tanim kong ubas, hindi man lang gumaganda. Ayan. Ito pa yung isa eh. Natuyo na siya. Ang isa pang dahilan kaya hindi siya gumanda ay ano, anay, binabahayan ng anay dito. Minsan punong-puno ng bahay ng anay. Isa rin yun sa dahilan na hindi nabubuhay yung tanim. Ito ay tumubo na siya rin, pero dahil may anay, nako, hindi na siya nag-ugat, namatay na rin. Isa rin sa dahilan kung bakit hindi nabubuhay ang tanim, dahil kinakain ng anay. Yan, dito kasi maraming anay. Maglagay ka lang ng kahoy dito, nako, super dami ng agad ng anay. Kakainin na agad ng anay ang inyong tanim, ang iyong kahoy. Kaya isa din yan sa peste. Peste dito sa ating pagtatanim ng ubas. Kinakain din niya yung balat ng ano, ng tanim nating ubas. Saka isa rin siya sa kumakain ng mga ugat. Kaya pag ganyang maraming insekto sa lupa ng inyong pinagtaniman na ubas, nako, imposibleng mabuhay at hindi gaganda ang inyong ubas. Ito nga, nagtesting din ako ng maganda yung pagkatubo niya doon sa aking seedling bag. Tapos nilipat ko siya dito. Ayan. Unti-unti rin siyang pumangit. Pero maganda yung pagkatubo niya dati. Ayan. Malaki pa naman yung kanyang mga ano. Kaya minsan mas maganda pang magtanim sa paso kaysa din sa direct mo sa lupa. Pag pangit yung lupa mo, hindi rin gaganda yung inyong ubas. Pag nakapaso kasi, yung lupa na ilalagay mo dun sa paso, siguradong mataba. Siyempre pili mo yun. Tapos nilalagyan mo ng pataba siya.
Pag dito kasi, nako, lalo na pag ang daming insekto dun sa lupa, maraming kumakain ng ugat, hindi siya gumaganda. Ayan o. Isa pang dahilan yung mga daming langgam. Isa din siya yan. Kinakain niya yung hindi gumaganda yung ano, yung ugat. Ayan o. Yung ugat pa naman niya ay okay o. Taba na. Ito din kasi minsan inanuhan ng anay yan, tinabunan ng anay. Inano ko lang, tinanggal ko lang. Pag kasi may inanuhan ng anay yan, ako kakainin niya yung balat hanggang sa mamatay na yan. Kaya minsan maganda pa talaga magtanim sa paso. Tapos ilagay nyo doon sa rooftop o sa mainit. Tapos ayan, wala siyang gaanong papasukin ng insekto doon sa ilalim ng lupa. Yan lang guys, ating video. Napakita ko lang yung aking ubas na dinirect ko sa lupa. Tapos ito yung pinatubo ko na maganda. Maganda yung pagkatubo niya eh. Tapos nung nilipat ko dito sa lupa, nako, pumangit na, hindi gumanda. Kaya mas maganda pa talaga yung nasa paso minsan.